Tarantado kayo! Buwisit! Uy, uy, uy! Buwisit ka! Hayop! Saan ang daan? Saan ang daan? Dito! Puta! Hayop ka! Buwisit! Wala akong ilaw! Wala akong ilaw! Hayop! Tarantado kayo! Walang ilaw! Buwisit! Hello, good evening mga kabaliw. Ito na naman ako. Nandito kami ngayon sa Pagsanjan. Ang sementeryo ng Pagsanjan, katapit niyang baryo ay Lumban na. Nagmukbang kami, katatapos lang. Ngayon mag explore naman kami. Grabe to. Ayan, kasama ko si Boss Bino. Ayun, nag-aayos siya. Ayun si Boss Rino. Ayun, naglalakad na sa may dulo. Ayan. Ayan mga tropa ha. Ayan ha, tignan nyo ha. Ayan, ayan ako. Ayan. Andito kami sa sementeryo. Public cemetery ng Lumban. O, ayan mga tropa. Oh, may dumaan na tricycle. Kasi ang daan pala yung papuntang barangay, no? Bahayan. Ayan, ito. Simulan na natin, creepy ha. Nagtatlo na kami kasi biglaan lang to. Ang ginawa kasi namin, nag-ocular kami. Habang nag-ocular, na nakita namin tong sementeryo ng Lumban, ng Pagsanjan. Kaya ngayon, dito na namin ginawa. Ayan. Ayan oh, mga tropa. Oh, putang ina.
Trio na kami, hindi duo. Ayan.
Ba't bulong kayo ng bulong? Para kayong mga ano, bulong kayo ng bulong.
Maghihiwalay-hiwalay kami. Uy, siyempre mas maganda na. Mga, ano ko ba?
Eh kasi magkakaingayan tayo.
Oo, natutulog ang mga patay.
Pasukin na natin ang papasukin.
Ah, kaya kayo nabulong, natutulog ang mga patay.
Oo. Oo. Yes, pag inistorbo mo yan, magising yan ba, pare?
Ha?
Delikado yan.
Pasukin na natin ang mga papasukin.
Pag nagising. Kaya dito, hihiwalay ako sa inyo, ha?
Hihiwalay ka?
Oo.
Ang tatapang nito mga to, maghihiwalayan pa.
Siyempre. Oo.
Hiwa-hiwalay na tayo.
Walang forever. Ano ka ba?
Hiwa-hiwalay na tayo.
Oo, hiwalay-hiwalay na.
Boss Bino.
Dapat dito tayo pumasok.
Boss Bino, hiwa-hiwalay ka?
O, sige.
Pasok tayo dito.
O, sige.
Ang sukal naman.
Sige, hiwalay kayo.
Ang sukal naman ito, boy.
Ano?
Wala ba ibang daan dyan?
Ayan, oh. Tropa.
Doon sa dulo. Dulo na ba yan?
Ayan.
Hindi dito, okay dito.
Ayan. Uy, uy, may luma.
Gago, may bumabato.
Oo nga.
Boy, narinig mo yun?
Oo.
May bumabato?
Oo. Tangina, boy. Doon, oh.
Tayo dito.
Tangina. Boy, hindi. Magsama-sama tayo ulit. Ayoko na. Ayoko yung maghiwalay.
Ano?
Sama-sama tayo ulit.
Kala ko ba hiwa-hiwalay tayo?
Oo, sama-sama tayo. Ay, gago, may bumabato eh.
May bumabato nga eh.
Tangina, delikado yan.
Ano, maghiwa-hiwalay tayo?
Hindi, di, sama-sama na tayo, gago.
Sama-sama na tayo?
Oo, sama-sama.
Okay, sama-sama na.
Oo.
Duwag ka pala eh.
Siyempre, matagal na akong duwag.
Baka mabato si Bal eh.
Oo. Grabe, mga tropa, oh. Ito, iniikot ko din sa bungad. Ayan, ang cross, oh. Grabe. Shit. Oh. Actually, wala akong flashlight. Ang flashlight ko lang panghuli ng lamok. Oo, ayan, oh. Ayan, mga tropa, ha. Ayan, tingnan nyo. Ayan sila. Pero nakakatakot ang itsura. Ayan, oh.
Ano, boy?
Oh.
Boy? Boy, parang may umahakbang doon.
Kaya. Saan?
Doon sa banda ron. Dito, dito, dito sa part na to.
Ay, putang ina, boy, delikado.
Parang may umahakbang.
Oh, talaga?
Ayan, dito tayo.
Oh, sige.
Muna dyan.
Bigla tayo dito.
Tara, tara. Ayan, nagsama-sama na kami tatlo.
Aakyat kayo dito.
Puta. Good luck sa lahat. Ayan, mga tropa, ha. Puta, parang mahina na ilaw ko, ah.
Boy, buti nga sa cross dito, yung pagka-cross na yun.
Ayan. Ayan. Uy, uy, tuko.
Tuko, pag tuko yun, nakakatakot.
Putang ina. Hayop. Teka, ayan, mga tropa, ha. Nakikisama.
May mga tuko ba dito?
Grabe.
Ito, diretso ba ito sa daan o
Oh, diretso pa kalsada yan. Dito tayo.
Uy, sabi sa inyo, may bumabato, boy eh.
Uy, uy, uy. Oo nga. Oo nga, bato, boy.
Sabi sa inyo, may bumabato doon, boy eh.
Oo,
Narinig niyo yun?
oo.
May bumabato, boy eh. Dito tayo, may bumabato dyan, ayoko dyan.
Delikado, boy. Oo na. Teka, ayan. Magsasama-sama na kami. Puta, ang swerte naman lagi ni Bino, nasa gitna.
siyempre, ito yung maliit.
Walang hiya yan eh. Grabe naman, nakakatakot itsura dito. Ayan, mga tropa, ha. Oh. Public cemetery to ng Pagsanjan. Nagpaalam din kami sa pulis. Siyempre, para at least panigurado. Ayan, oh. Tangina. Ayun, oh, may lumagapak na naman.
Parang may lumalabas.
Oo.
Grabe.
Nakakatakot naman doon.
O yun oh.
Meron naman doon, no, boy?
Oo.
Pero meron kumakaluskos doon, boy.
Oo.
Kanina pa, boy.
Nakakatakot naman doon.
May kumakaluskos doon kanina pa, boy.
Oo. Kanina pa nga eh.
Oo, kanina pa may kumakaluskos
Ano kaya yun? Puntahan natin?
Huwag na, boy.
doon.
Kaya no, gusto mo?
Puntahan natin,
Punta natin?
Tara, sige,
puntahan natin.
Punta natin, matatapang kayo eh.
sige. Tatlo naman tayo eh.
Sige, investigation kayo, di ba?
Weng weng, panchakola.
Ito kasi parang may lumalagit dito.
Mabuti nga, boy. Sige, kamay. Oh, bakit? Ano gagawin natin?
Kala ko ba matapang ka?
Eh, hindi ko
Ha?
Eh!
sumusunod eh.
Ha? Paano mo nalaman na hindi kami sumusunod?
Susunod kami, gago.
Duduwag niyo, ako na nga.
Wala nang hakbang eh.
Duduwag niyo? Oo, kung saan kami, di ba?
Oo naman.
Duduwag niyo?
Tara.
Ako na nga.
Explorer tayo, tanga, hindi ghost hunter.
Pinakamatapang kasi dito eh.
Matatapang kasi itong dalawang kasama.
Grabe.
Nakakatakot ba? Ikaw na mauna, boy.
Ayoko.
Takot ako eh.
Gago.
Gago, ikaw na, boy. Nakakatakot to, tanga.
Oh.
Wala lang si Adventure.
Ikaw pinakamatapang dito, di ba?
Ay, tanga. Wala.
Wala lang si Adventure Docs, natatakot na kayo?
Kaya nga eh. Ikaw may...
Igago kitang flashlight ko, panghuli ng lamok. Oh.
Huli ng langaw. <laughs> Ang ginang niya.
Oo, oo.
Pare, ikaw mauna. Ayoko, hindi ko kaya.
Ayoko, tangina, hindi na.
Nakakatakot, boy.
Ayan, eh.
Akala ko ako pinakamatapang, hindi pala.
Ito. Ayun.
May nagsasalita. Gago, may nagsasalita.
Oh.
May nagsasalita, boy.
Oo nga.
Mag-ano tayo, mag-iba tayo ng landas.
Ano?
Boy, ano pagkakaintindi niyo sa sinabi?
Ano? Ewan ko eh.
Parang ang pagkakaintindi ko, ano, bakit kayo ganon, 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 ganon.
Oh, talaga?
Parang ganon eh. Diretso na, boy.
Tara, tara, saan, saan?
Diretso na.
Saan diretso? Ba't?
Diyan na, diyan na. Diyan may multo eh. Di dyan tayo.
Sige.
Kaya nga tayo nagpunta dito eh.
Oh!
Noy, noy!
Ano?
Parang nawala yung ano, lumalagitik.
Nawala yung lumalugotok?
Oo nga.
Eh, syempre, multo nananakot nga eh.
Oh.
Bal, bal, bal.
Tangina.
Ayoko sa huli.
Tangina.
Ikaw sa huli.
Sige.
Baka may something doon.
Mga tropa ha, ito. Ako nasa likod.
Hindi naman to oh.
Mga gago sila eh.
Creepy eh.
Ako nasa likod eh.
Pare, ikaw nasa likod talaga. Pain ko eh. Oh, creepy dito oh. Hindi yung creepy dito oh.
Grabe tsura. Ayan. Ito, ayan.
Ay, nangyari mo to oh.
Isa-isa namin. Ah, grabe. Oh, ayan. Uy. Ano yun? Uy, ay, shit, ayan.
Yoy!
Dito, dito.
Sabi niyo, meron dito eh.
Shit.
Gago, may nagsasalita dito, boy. Kanina pa.
Ha?
Boy, may nagsalita. Ano sabi, Bino?
May narinig kayo?
May narinig kayo?
Oh.
May narinig ako, boy.
May narinig ako eh.
Tapos biglang may lumagotok.
Oo.
Sorry po, nag-explore lang po kami. Hindi, pare, hindi ako nagbibiro. May narinig ka?
Hoy nga, hoy.
Oh? Uy, tang ina boy.
Ay, tuko yun, tuko yun. Hindi yun yun, hindi yun.
Hindi, hindi.
Eh, yung lagotok, boy.
Parang may.
Sabi siya, dito may lagotok eh.
Dito, dito. Putang ina boy, tara dun tayo.
Hindi na, huwag ka magmadali, boy. Nananakbo ka na naman eh.
Ano naman ito ginawa ko lang ito?
Huwag ka tatakbo, boy. Nananakbo ka na naman eh.
Tingin na boy, nakakatakot eh.
Nakakatakot talaga dito. Kasi parang probinsya-probinsya to eh.
Oo.
Oo, pare, probinsya, probinsya to eh.
Oo. Ayan.
Ito, boy, oh. Sino mo?
Ay, grabe, may hagdan pataas oh.
Saan yun?
Takot yan. Tayo dito.
Takot, grabe.
Eh! Putang ina. Sa akin!
Bakit ta, boy? Kala ko ba duwag ka? Saan ka naglulusot?
Ah, mga tropa ha. Ito kami. Oh, main road din.
Ano? Parang ang weird nung ano, yun nasa gitna.
Oh, oh, grabe oh.
Ang weird nung pagkaka...
Oo nga eh.
Dito niya. Tayo, boy.
Dito tayo.
Ay, patay tayo, boy. Pagka nagkaligawan, ha.
Oo nga, putya.
Walang takbuhan, boy.
Uy.
Magkakaligawan tayo dito. Tingnan nyo.
Ay, oo.
Oh.
Walang daan.
Walang daan, ha.
Shit.
Oh.
Takot doon sa taas, oh.
Ay, po.
Magkakaligawan tayo dito, ha.
Oo.
Tabi-tabi po, makikiraan lang po.
Ito naman itong mga nicho-nicho.
Uy. Ayun oh.
Tingnan naman, may nababato talaga ng bubong, boy.
Ayun na naman.
Tingnan nga natin yung baka kahoy lang.
Silipin mo nga.
Hindi naman yung mahangin eh.
Kanina.
Baka ano lang, alateris. Kasi may pero marami alateris, di ba?
Ay, wala daanan dyan.
Walang aratilis di.
Walang daanan dyan. Dinadaanan natin.
Oh.
Dito tayo. Tatlo naman tayo eh. Duwag ba kayo?
Ang hirap dito sa likod.
Ha?
Ayun dito, dito, ayan.
Nakakatakot.
Duwag ba kayo, boy? Di nga, duwag ba kayo?
May lumalagapak eh.
Sabihin niyo kung duwag kayo.
Oh, duwag ako.
Umuwi na kayo. Ha, bawal lang duwag dito.
Uwi na ako.
Teka, tatanungin ko lang sarili ko. Duwag ba ako?
Oh, ayun oh. Ayun oh, may lumagapak na naman.
Boy, bawal ang duwag.
Tingnan sarili ko duwag.
Uy.
Boy, bawal ang duwag dito, ha?
Hindi, boy, may lumagapak na naman.
Boy, boy, mauna ka.
Oh, may lumagapak dun eh.
Eh, hindi kanya umalis na tayo dito. May kinakagutok na nga eh.
Tara.
Takot talaga. Tingnan niyo naman, corner na corner kami.
Tara, tara, tara.
Oh.
Teka.
Boy, sige, gumitna ka na. Medyo matapang naman ako eh.
Sobrang corner kami. Oh. Sino yung malakas ang flashlight? Pwede ba hinaan yung flashlight sa bagay? Hindi pala pwede. Boy.
Saan tayo? Dito, dito, dito.
Boy. Ito na talaga.
Hindi kasama na pera dito.
Aray ko.
Boy. Boy.
Putsang ina, boy.
Boy.
Ano?
What? Putang na corner to, boy.
Corner?
Oh.
Corner talaga dyan. Walang dadaanan.
Oh, puta, boy. Paano yan?
Kahit dito eh. Hindi tayo makakabalik.
Boy, ito meron. Nakakita ko ng ano.
Saan, saan? Ano nakita mo?
Nakakita.
Saan?
Nakakita ko ng puwerta. Teka.
Puwerta?
Yun, ang creepy.
Eh, grabe naman tong cemetery na to.
Ito yung pinapasok namin, eh.
Shit.
Ba, ito ba?
Oh, ito, ito.
Ay, sikip.
Grabe si...
Hindi mo sa ba sikip?
Ayop. Ang chick dito.
Ano ito?
Huh.
Boy, ang creepy nito, boy, oh.
Bakit may mabaho doon?
Ha?
Yung motor.
Shit. Oo nga no.
Baho, umutot ka ba?
Hindi.
Umutot ka ba?
Mabaho lang hininga ko.
Kabalik.
Gago.
Ay, boy, ang creepy.
Baho tuloy. Walang ipapasakto sa akin yung point mo eh.
Hindi ako nautot pa.
Boy, boy, ang creepy nito, boy, oh.
Sasabihin ko. Oh, grabe yun.
Oh. Creepy, boy.
Oh, dito tayo.
Saan?
Labas na ba yun?
Oh, labasan na yan eh.
Oh, palabas yan.
Dito tayo, huwag tayo sa labas. Ayoko pa labas, ah.
Ayaw mo labasan?
Ayoko pa lumabas. Parang bastos ito lugar.
Ba, ikaw talaga.
Ha?
Grabe mga kabaliw.
May sumusunod natin?
Iba to.
Sabi mo, tumutunog punyeta ka.
Uy, uy. Oh. Ano yun?
Bakit? Ano meron?
Bulaklak eh.
Ha? Oh, taragis kang hayop ka.
Bulaklak ang dami.
Dami talaga?
Ano ba itong kasama natin? Boy.
Nasobran sa kape.
Putang ina, bulaklak. Nagulat. Nakita mo yung gulat niya?
Oo, nasobran sa kape.
Ina pare, akala ko nakakita ng multo. Bulaklak lang pala.
Ano? Biglang bumungad sa'yo yan.
Ha?
Ay, oo nga, no.
Titignan ko nga kung ano yung bulaklak na yan. Ito yung bulaklak, boy.
Ayan, kalalagay.
Oo, oh, puta na.
Oo nga.
Eh, ito yung dito po nagulat si Boss Bino. Yung bulaklak na yan, tingnan niyo po.
Ayan.
Oh, yan po yung bulaklak na nagulat siya. Hindi ko alam kung bakit po siya nagulat dito.
Oh, grabe ha.
Sa bulaklak na to.
Grabe, takot.
Oo, tanga tara.
Grabe ka, pare, kabado ka din eh, no?
Oo.
Boy, mga duwag mga kasama ko.
Oo.
Ako pinakamatapang dito.
Ya, mayabang kang ha.
Dito ako sa huli, ha?
Oo, sa huli ka.
Oo.
Uy!
Nakakatakot dito. Ito, ito, nakakatakot.
Grabe naman yan.
Diyan ba tayo kumain? Hindi.
Hindi dyan, hindi dyan, hindi dyan.
Di. Ba't ka kakain dyan? Ano ba yan?
Bakit nakakatakot yung lugar na yun?
Oo, iba.
Creepy ng boy, oh.
Creepy nun eh.
Ha?
Ay! Ay, putang ina niyo, parang mga tanga.
Parang gag.
Parang kayong mga tanga. Parang kayong mga duwag ba kayo? Dito tayo.
Ano?
Ano? Ano ka rin?
Ano, pal?
Ano? Ayun, oh, doon tayo, bilis.
Punta sa masikip.
Oo.
Sige.
Oo, punta sa masikip. Gusto mo ba sa maluwag? Oh, gusto mo sa maluwag?
Pangit yun, walang feel.
Maluwag na daan? Ay, doon tayo sa masikip, di ba?
Oo, hindi feel. Oo, kung saan masikip, doon tayo.
Oo, sa masikip. Doon tayo sa masikip, doon tayo.
Oo.
Yes, sige. Para masarap yung masikip niya.
Tayo dumaan kanina yata, no?
Dito, dito.
Ay, buyo.
Ha?
Iba, iba itsura, oh.
Ha? Creepy, no, boy?
Oo.
Tanga na, parang may nakatayo doon sa terrace, eh. Ang gulat ko, eh.
Oo, ay puta. Walang hiya eh. Ay, mga tropa ha.
May wire dito. Boy, ba't may wire dito?
May alambre.
Paano yata ito, wire?
Ano, linya ng kuryente.
Kuryente, huwag ka dito.
Eh, tignan yun dito. Nakakatakot dito.
Ay, hindi tayo dyan.
Diyan ka na naman.
Di ba? Galing na tayo dyan eh. Dito tayo sa kabila.
Diretso tayo.
Ay, oy, yung kuryente ah. Yung problema ng kuryente ah.
Oh. Oh.
Dito tayo, dito tayo.
Creepy eh.
Ayun, dyan, dyan, dyan. Sige.
Ay, dito tayo.
Aliko.
Pasok. Kung saan masikip, pasok.
Pasok. Sige, pasok.
Ito sinusubukan ako.
Dito, pasok.
Ayan ha.
Punyeta ka.
O, bakit?
Nakita ko itong ano na to.
Papasok ka ng papasok. Ako una.
Yung
Ba't di
Siyempre, ikaw na una eh.
sero na to.
ka mauna?
Ayan o. Ayan.
Ayan. Oh, teka.
Pare, oh. Ano to, oh.
Ano yan?
Yung sa karo ba to?
Oo, sa kabaon.
Ano kaya ahas dito?
Uy, putang ina boy. Ano bang ginawa? Pinasok natin?
Oh, shit.
Uy!
Shit.
Ay, ang lawak pala dito, boy.
Tangina, grabe.
Boy, ang lawak.
Oo.
Hindi kaya maligaw na tayo, boy.
Ba, malay ko sa'yo.
Gago kayo, sunod kayo ng sunod sa akin. Ba't ba sunod kayo ng sunod sa akin?
Eh, syempre, di ba sabi mo, stick as one?
Stick to one.
Boy, hawakan mo ha.
O bakit?
Pero itutok mo sa akin ha.
O sige.
Katanga. Di mo tinututok sa akin, Bal.
Tanga.
Bobo ka.
Bobo ka rin.
Ang ina papakuha sa'yo, hindi mo tinututok.
O, tinututukan kita. O, o, o.
Ah.
Ayan, ayan, nakatutok sa'yo.
O, ayan, nakatutok. O, ayan, tutok pa sa mukha mo, hayop ka.
Ayan. Nung nakaraan na pinagpakuha ko sa'yo, natatanga ka.
Pasampa-sampa ka pa, hindi naman pala malalim.
Eh, may ano ko sa
Bal, Bal.
Oh.
tuhod eh.
Buhatin mo ako, please.
Ay, bahala ka sa buhay mo. <laughs> Putang boy. Uy. Ay, shit. Ang ina, grabe oh.
Takot dito.
Oh. Uy, boy, oh. Tangina, tiga mo dito. Oh.
Creepy boy, tinan mo.
Hayop. Ay,
Uy, punyeta ka. Ba, pinagkag, ba't
ano ba yan?
Ay, hindi ako.
namumutla ka? Ba't namumutla ka, boy? Boy, namumutla oh.
Natatakot ako. Kasi kanina,
Oo.
Al, tingnan mo si Baby G, namumutla oh.
Oo, namumutla ka, Baby G.
nagpapatulong ako dito, eh di, nabigla ako.
Ay.
Ano ba naman mga ghost hunter?
Ay, boy, oh, grabe, oh.
Pare, doon nakakatakot oh yun oh.
Oo. Alam mo, pag tinagos natin to, dire-diretso, boy.
Sino may tagos?
Ayan, pag tinagos mo yan, diniretso mo yan.
Alam ko sino may tagos eh.
Creepy naman dito.
Oo, anak ng putya, grabe.
Grabe, creepy dun boy, tinan mo.
Grabe.
Dito tayo, dito tayo.
Saan?
Dito.
Tayo dito.
Hayop na yan.
Ah, dito tayo kumain yata.
Oo nga, dyan tayo galing.
Gago, naliligaw na tayo.
Masukal-sukal din yan. Tapos halos tagpo
Pabalik-balik na tayo, boy.
Diretso mo to, dito, diretso mo.
yung nicho.
Diretso natin dito. Ayan, yan. Tagos yan.
Diretso na. Dito tayo dadaan.
Ayan, tagusin mo yun dito. Yan, yan.
Pag may nakita ka ng butas, try mo.
Ay, hindi, umakbang ka na sa nicho.
May daan eh.
Baby G, pag nakakita ka ng butas, try mo.
Asan ang butas?
Hanap ka, hanap ka ng butas.
Ay, ayan. Ayan, ayan, ayan. Tagusin.
Tatalo natin yan.
Grabe naman yan.
Taas naman yan, Bal.
Huwag naman dyan, Baldo naman. Grabe naman yan. Hindi naman butas yan eh, butas.
Sampahan yan. Oh.
Sugat yan eh.
Ayan, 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 dito, pare, maluwag.
Oh, Bal, una ka na. Una ka dyan.
Ay po. Boy, wag. Putang ina ka.
Kaya yan, Bal. Kaya yan.
Yan, puta. Yun ang mga gusto kong mga papasukin.
Wala akong flashlight eh.
Teka ako. Ito mga gusto kong
Ayan, ayan siya.
Kaya yan, Bal.
papasukin. Yung mga ganito, tingnan nyo. O, yan yung mga ganyan kasikip, oh. Oh, diba?
Puchak, inang lupit mo.
Ayan, sige. Sige, pasukan mo yan.
Sige, bahala ka sa bahala ka sa buhay mo.
Ito, pinapasok ni Boss Rino yan, oh.
Oo, oo.
Ay, buta nila baka natatakot ako.
Oo, pare.
Nakatakot yan.
Meron lang ako ano eh. May insomnia ako eh.
Oo.
Takot ako sa masikip eh.
Oo.
Uy. Takot ako sa masikip, uy. Uy, putang ina niyo, sumunod kayo sa sasapay ko mga uso niyo.
Ano, boy?
Putang ina itong mga tapinapunan. Tapos hindi kayo susunod. Sisipahin ko kayo.
Maglalakad kayo pa uwi. Makukulit kayo.
Grabe.
Ay, Bal.
Oh.
Ina mo, pinapasok mo ako sa ano, masikip.
Ba?
Diyan ka lang pala dadaan.
Oh, ito maluwag eh.
Halika nga dito.
Ayoko dyan, masukal. Ayan oh.
Boss Rino, pumasok doon sa masikip.
Oh. Oh, ito, may masukal. Ito ang luwag oh. Kita mo dire-diretso oh. May bugok.
Ay, dito, pakita ka sa camera kung hayop ka.
Hindi, dito kami. <laughs> Bahala ka.
Ano, pinapasok ako sa masikip, tapos ang may daan pala doon, mga tarantado yata ito kasama ko eh.
Ba? Oh. Uy! Ay, shit. Puta.
Grabe yung sikip na dinaanan mo ah.
Sikip ng dinaanan ko, tapos, ay, mapag naman kayo, maglakad kayo mamaya. Ano kayo sa akin?
Boy! Grabe dito.
Ito yan, grabe. Ito talaga.
Hayop. Oo.
Ay, malaki pa pala dito, no?
Shit, oo. Ito, boy. Yan, mga tropa. Ay, shit.
Tingnan nyo, ang katinong dinaanan ko.
Putang. Boy.
Bal, ramdam ko yung katinong dinaanan ko
Mas gra.
Sabi mo,
doon.
Oh, pasukin.
pasarap pasukin eh.
Mas, ay, putang na, boy. Oh.
Ito.
Oh, walang hiya.
Pero hindi, bakod na lang to.
Oh, bakod na lang. Ito. Oh, shit. Uy. Ang lawak.
Pero
Uy.
Ito,
Uy, ang lawak dito. Ito na. Ah, shit. Uy, wala na akong ilaw. Ah, ayan. Oh.
ito. Dito.
Ito pa meron pa sa kabila, oh.
pare, laki pala nito. Kala ko maliit lang.
Oo.
Ah, walang hiya mo lawak na.
Anak ang putya, boy. Ay, ito. Ay, ito.
Palabas na yan, boy.
Ay, ah. Putang ina, boy. Ito nakakatakot.
Asa?
Isang diretso.
Nakakatakot itong hallway na to.
Oh my God.
Putang ina, oh, shit. Hayop.
Pare, dito may nakakatakot dito.
Saan?
Oh, imagine ko, masama. Oh, boy. Oh, boy.
Ah, putya, boy.
Shit.
Ano, maghiwalay tayong tatlo?
Benta, pag may isa pa dito, dito ako.
Oo, sige. Hindi ako pwede humiwalay sa inyo. Wala akong ilaw.
Flashlight.
Oo.
Balik ka tara, sama-sama tayo.
Oo, tama-sama tayong dalawa.
Ito, may ilaw pa ako.
Sige, bahala.
Duduo kami, duduo.
Duduo kami, bahala ka sa buhay mo.
Duduo.
Sabi, matapang ka, di ba?
Wala pa kami duo nito.
Sabi mo?
Ha?
Sabi mo, matapang ka?
O, patapang ka, wala pa kami nito.
Oo, <laughs> kita mo, hindi mo kaya.
Magduduo kami.
Oo, isang ano yun, diretso ano.
Gago, nakakatakot dito.
Oo, talaga?
Oo, boy. Tingnan nyo. Putang ina. Oo. Nakakatakot na.
Ay po, ay oo nga.
Oo. Oh, ito pa, boy.
Apo.
Nakakatakot dito, boy. Oh, unahan ko. Unahan ko.
Ah, po, boy, mas,
Pare, tatlo to. So, solo-solo tayo.
ay, hindi pwede, wala akong ilaw. Ano gusto mo pang huli na?
Pwede na yan, boy. Kaya mo yan. Akin na yan.
Shit. Ha?
Dulo pala to. Oh.
Pera mo ko yung ilaw mo.
Ano?
Maliwanag ang camera ko eh. Magkita-kita tayo sa dulo, ah.
Oh, sige.
Paano ito buksan?
Pindutin mo lang. May pindutin niya sa side, sa side. Yan. Yan. Oo.
Ito lang ba ilaw mo?
Oo, boy. Wala na. <laughs> Panghuli ng langaw lang.
Hindi, cellphone ko na lang.
Oh, cellphone mo.
Grabe, nakaka-creepy ng ano, lugar.
Yan ang flashlight ko.
Sige. Ayan, ayan.
Oh, ito yung parang ano siya.
So yan, magsisolo-solo kami. Nakita niyo yung tatlong butas na pinakita namin sa inyo.
Saan ka?
Pero yung ano,
Doon ako sa gitna.
Oh, sige, dito ako.
Dito ka.
Baby G, saan ka?
Dito siya. Si Bal, dito si Bal.
ito magsosolo-solo kami dito.
Ako dito, dito.
Pare, sabay-sabay tayo, ha? Dito
O, sige.
Isang diretso.
si Bal. Ako doon sa gitna. Doon ka sa kabila.
Oo, ikaw, saan ka?
Ano?
Putang ina, boy, mas nakakatakot to kasi may bakanteng lote.
Oo nga eh.
Ako dito. Ako dito.
Uy, wala ba nililiwanag pa to?
Meron, pindutin mo ng madiin.
Ayan. Ayan, medyo maliwanag. O yan, mga tara.
Parang lugi ako, parang talaga eh.
Mga good luck ha. Good luck mga tropa. Ayan.
Sige, dito ako. Ako pinakamatapang eh. Ako dito.
Oh. We.
Boy, 1, 2, 3, sabay-sabay tayo ah.
Sige. O ano?
Mag-antay tayo sa kanto, boy ah. Walang...
O, sige.
Ako sa... Ha?
Doon sa dulo. Dulo.
Oh, yan.
Dulo. Ayan.
Okay.
Mga tropa, good luck. Ayan. Putang ina. Solo. Shit, solo. Tigan nyo. Grabe. Iba to. <laughs> Kasi nagsolo na kami. Hindi na, kasi alam mo sa katunayan, hindi namin alam to lugar na to. Shit, babaybay namin. Shit. Ayan. Putang ina, grabe. Ayan. Putang ina, dilim. May tagusan pa sa kabila. Yun ang problema, may tagusan pa. Hindi namin alam kung ano mangyayari. Ayan. Shit. Holy shit. Ayan. Ayan mga tropa, oh, walang yan. Dilim. Hayop na yan. Grabe. Putaragis yan. Tignan mo yung likod ko. Ayan, likod ko. Ayan. Putaragis yan. Ayan. Tignan natin. Parang may nararamdaman akong sa likod eh. Grabe mga tropa. Iba to. Iba. Creepy. Uy, shit. Ano yun? Uy, shit. Putang ina. Palaka. Putaragis ang palaka. Ayop na yan. Ayan, palaka ulit. Ayan, palaka. Holy shit. Katakot ah. Oh, RIP. Oh. Ayop. Grabe. Ang itsura oh. Ayun ang mga ano, kabila. Kabila pala yung ano. Parang ang tawag doon yung kabila niya. Parang yun yung apartment. Ayan. Ay shit, namatay na ilaw ko. Uy, shit. Oh, taragis yun. Palaka. Hayop. Ayan. Holy shit. Ayan, mga tropa. Ayan. Grabe. Ayan. Grabe itong patyo. Dulong ito. Shit. Hayop. Ayan na. Mga tropa ha. Ay, grabe. Hayop na.
Dulo. Ayun. Shit, sagingan ng kabila. Ayan. Ayan tayo, tropa. Ayan. Oh, abot namin dulo. Ayan sila. Ito, ito. Ito. Grabe. Uy. Ayan. Ito, grabe. Abot namin. Narating namin dulo. Ah, sa wakas. Oh.
Hoy, Ban.
Oh, ano?
Alam mo, wala akong makita sa daan ko. Sa camera ko natin eh.
Kaya nga eh.
Malinaw pa yung camera ko sa ano ko eh. Sa mata ko.
Kaya nga eh. Ito nga, namatay yung ilaw ko pa eh. Oh.
Kasi ayaw mag-invest sa flashlight sa pang-vlog eh.
Hindi, bibili nga ako.
Sa atin, kung ano-ano ini-invest mo, parang babae ini-invest mo.
Ah, wala.
Kung invest sa flashlight.
Ay, mag-invest tayo sa ano?
Flashlight, ilaw.
I-invest tayo sa mga ating ano, GCash, GCash.
Pagkakitaan mo, yung vlog, mag-invest ka, huwag mo pa hiram ka.
Bakit? Di ba pwede mo?
Nakakaawa ka na, hiram ka na hiram ng flashlight ko eh.
Ay, dito, ito, boy. Maganda.
Ha?
Dito.
Parang creepy nga dyan, no?
Tangina, boy.
Creepy dyan?
Oo.
Yeah.
Ayan, oh.
Ito, creepy din dito eh.
Oo.
Ito lang tayo, boy.
Oh, putang ina, boy.
Diyan tayo.
Iba.
Ano?
Oh, grabe.
Oo, pwede na sasakyan.
Putang ina, boy, ah.
Creepy talaga.
Oh, yan oh. Oo.
Oo, ay shit.
Oh, shit. Hindi ba palabas na yan?
Palabas na rin yan.
Oh, palabas na. Palabas na to eh.
Diyan tayo, boy.
Ito, grabe.
Tayo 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 sa gilid nila.
Parang may bata doon. Narinig kong bata doon.
Oo.
No?
Oo, parang kanina pa eh. Sumisigaw na bata.
Ba't namumutla ka? May sakit ka ba?
Hindi ganyan talaga pag natatakot.
Ganun talaga pagtakot.
Parang oo, namumutla ka eh.
Namumutla. Ayan.
Shoutout, boy.
Oh, shout out sa ating mga ano
Kay ano, kay Danilo.
ha?
Shoutout ka naman sa mga ano natin.
Oh, Winole, shout out.
Ito si Bal ng shoutout.
Oo.
Marlo, shout out. Amado, shout out.
Sino? Sa mga tropa natin.
Amado, shout.
Doon sa mukbang natin, di ka nag-shoutout.
Ay, papa-shout out tayo kay Ma'am Malu Morris. Yan, hintayin niya yung ating mga vlog, mega vlog. Ayan, pa.
Ayan, Malumori, shoutout.
Si Macbelo, shout out.
Oo.
Si Munakawa,
Macbelo, shoutout.
Oo.
Monikawa. Si Daisyang, si Mai Hershey.
Minokawa, shoutout. Deisang, shoutout.
Saan ka nakakita? Nagsha-shoutout sa cemetery.
Oo, nagsha-shout out ako sa inyo. Oh, ma'am, ano, ma'am, sino ba, ma'am?
Pero ka ma'am, pangit ka ma'am.
Ma'am Maylene Briones.
Ay, dami sinashoutout ng matanda, oh.
Ma'am, ano, ma'am, si Victor Roque, shout out.
Parang ano ah, parang... Oh, ito nga, Victor Roque ka pa.
Oo, tapos si Macbelo, shout out.
May ano ka pa.
Oo. Eh, putang ina ko, hayop. Buisit! Tarantado kayo! Buisit! Uy, uy, uy! Buisit! Hayop! Saan ang daan? Saan ang daan? Dito! Puta! Hayop ka! Buisit! Wala akong ilaw! Wala akong ilaw! Hayop! Tarantado kayo! Walang ilaw! Buisit! Tarantado! Hayop ka! Hayop ka!
Tumaba pa ako.
Buisit kayo!
Parang nakakatakot dito. Kaya
Ay, what? Naisahan na naman ako, mga hinayo pa kayo.
Natakot yung pinuntahan natin.
Ay, Diyos ko.
Ano na natakot ako sa lagabog pala?
Ayan mga tropa, natapos namin. Woo.
Dito na kami sa kalsada.
Oh, ayan na. Pabalik na kami doon sa sakyan.
Kasi natatapos din ang aming exploration.
Woo. Ay, nako.
Sakto boy, lobot na ako.
Natakot na pagod.
Ay, grabe.
Kasi ang layo na tinakbo namin.
Ay, patig lang pala to, boy. Maikli lang pala to.
Oo.
Easy, oh.
Pero nakakatakot siya. Ang kalapat kabilang bahay, ano, barangay na. Bahayan na.
Boy, bye. Paalam ka na, boy.
Oh, paano mga tropa?
Paalam na kami. Paalam na, paalam.
Paalam!